Inamin ni Mommy Maricel na isa siya sa malulungkot kapag nabuwag ang love team nila Belle Mariano at Donny Pangilinan. Hindi nai-imagine na maghihiwalay pa ang dalawa sa tagal ng kanilang samahan. Saksi ang mami ni Donny kung gaano kalaki ang ambag ni Belle Mariano sa buhay ng anak. Kaya nakakapanghinayang kung mangyari ito. Gayunpaman, may mga bagay na possible pa rin na mangyari para na rin sa kanilang personal growth. Inamin din naman ng DonBelle na open sila kung darating man iyon. Ngunit alam natin lahat na ang DonBelle ay kakaiba sa lahat at hindi basta-basta mahanapan ng kapareho. Siyempre, ang isa sa dahilan kung bakit sila tumatak sa taong bayan, ang kanilang height gap na napaka-cute at lakas ng chemistry. Ayon nga sa mga opinion ng mga tagahanga, I feel you, Mommy M. Siyempre bilang fans, nasanay na kami na palagi silang magkasama at palaging may quality time kahit sa trabaho. Lakas nila ang isa't isa. Kapag may mga mabibigat na eksena o scene, parang kapag naiisip ko pa lang na magkakalayo sila, nakakalungkot na. Ayon pa sa isang komento, enjoy na lang natin ang DonBelle. Basta, ang alam ko, forever ang relasyon nila. Ayun ang mahalaga. At never magbabago ito. Kilala natin sina Donny Pangilinan at Belle Mariano kung gaano sila ka-matured mag-isip.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.